Muling iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi makikipagtulungan ang bansa kaugnay sa investigasyon ng war on drugs noong Duterte administration. Sa kabila nito, welcome naman ng I C C sa bansa. Kung bakit tinutukan niya ni Aileen Taliping.
Hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa International Criminal Court kaugnay sa pagiging atat na maimbestigahan ang war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior nitong Martes kaugnay sa ulat na nakakapasok na sa bansa ang mga sugo ng I C C. Ayon sa Pangulo, hindi nito kinikilala ang jurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas dahil maituturing ito na banta sa soberenya ng bansa.
Let me say this for the one hundredth time. I do not recognize the jurisdiction of I C C in the Philippines. Uh, I do not recognize, I do not, I find, I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the I C C conducts.
Gayunman, sinabi ng presidente na malaya ang I C C na bumisita sa Pilipinas bilang mga ordinaryong individual pero hindi tutulong ang gobyerno sa mga ito. Sa katunayan, ayon sa Pangulo, ay binabantayan sila ng gobyerno upang masigurong hindi sila nakikipag-ugnayan sa alinmang ahensya ng pamahalaan. Inabisuhan na niya ang Philippine National Police at mga lokal na pamahalaan na huwag sagutin ang I C C sakaling magtanong-tanong ang mga ito at ginilinang hindi kinikilala ang kanilang jurisdiksyon. Mangangahulugan ito ayon sa Pangulo na hindi aasistihan ang I C C sa anumang paraan ng ginagawang investigasyon sa Pilipinas.
That we do not recognize your jurisdiction, therefore we will not assist in any way, shape, or form uh, any of the investigations that the I C C is doing here in the Philippines.
Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.